So, umiinit po lalo yung uh, palitan ng mga salita between the camp of TAPE at doon sa T V J. At ang nangyayari po ngayon ay agawan ng talents. Okay? <laughs> Agawan ng artista. At uh, harang dito, harang doon. At doon mo makikita, okay, na at the very start of this whole mess, sa simula pa lang po, ay wala nang leverage itong nasa TAPE. Wala sila. Wala silang, <laughs> they are uh, negotiating with Tito Vic and Joey. Wala silang kahit na anong hawak na leverage. Kasi hindi sila uh, involved sa showbiz masyado. Yun ang pagkakamali on their side. Dapat from the start pa lang. Okay? Pero anyway, ito. Uh, nagpa-interview sa C N N itong si Mayor Bullet Jalosjos at ikinuwento niya yung storya nitong si Carren Eistrup, yung nanalo sa Bida Next ng Eat Bulaga. So ito yung storya niya. Um, nagre-rehearse na daw eh. Ayun eh, nagre-rehearse na siya, kasama dapat siya sa mga host ng uh, nitong bagong reformat sa G M A seven. Ito, one of our singers, nagre-rehearse na po sa amin for the opening. Umatras bigla. Okay? We don't know why. Sinong nagpaatras and kung bakit nila ginawa since nagre-rehearse na po siya sa amin during that time. Yun. Uh, ito. Sabi dito sa P E P, hindi namin alam kung sino ang tinutukoy ni Mayor Bullet na nagpe-pressure sa ibang artist, kaya hindi natuloy ang mga ito dito sa G M A seven na Eat Bulaga. Ang isa pang nasaga, pinababalik din daw si M J Lastimosa, pero last minute ay umatras din ito. So harangan ng talents ang nangyayari, kaya hirap kumuha ng guest itong uh, Eat Bulaga sa TAPE. Okay? Ito, nahihirapan daw ang uh, Eat Bulaga sa G M A seven sa pagkuha ng mga guests dahil tumatanggi sila at umiiwas na mabash ng matindi. Well, in fairness ha, in fairness sa mga taga-tape ha, itong pambabash na to, siguro isang buwan. <laughs> Okay? At the most, dalawang buwan habang nagse-set up yung sa, sa T V five na Eat Bulaga ng T V J. Talagang malakas yung pambabash nito. Grabe. Nakita ko din. Ang, ang, ang kumakampi sa kanila, yung mga diehards ng sobrang konti na kumakam, kumakampi sa TAPE pagdating po sa online. Kaya asahan mo na grabe yung pambabash na matatanggap ng mga artists. Um, kagaya ng nangyari kay Kimpoy Feliciano na inakusahan na walang utang na loob dahil galing naman daw siya sa Bida Next.
Okay? Um, isa ito sa challenges na hinaharap ngayon ng rebranded na Eat Bulaga. Sabi ni Mayor Bullet, gusto nilang ipagpatuloy ang pagpapasaya sa mga tao dahil sila naman daw ang iniwan. Kailangan nilang maghanap ng ipapalit na host. Ang sa- sasabihin naman ng mga fans ng Tito Vic and Joey, uh, hindi sa iniwan kayo, you push them away. Diba? Yun ang ang gagawin mo tatlong araw ang Tito Vic and Joey. Di parang tinutulak mo sila palabas. Diba? O, eh, syempre, may, may hangganan din yung mga host ng Eat Bulaga. Kaya, ganun. Kaya umalis yung Tito Vic and Joey. Pero syempre, nasa dalawang side yan. So, we, we need to be fair. Basahin din natin yung side nitong mga taga-tape. Sabi ni Mayor Bullet, ang taong bayan ang panalo sa mga nangyayaring ito. So, in fairness to Mayor Bullet, ha, napapanood ko siya, he is, he remains respectful to Tito Vic and Joey. Alam naman niya na nakinabang din naman yung kanyang pamilya for how many decades na maganda yung pasok ng pera mula dito sa Eat Bulaga na show. So, nakinabang din naman sila. So, and uh, may, nando pa rin naman yung kanyang uh, respeto at utang na loob. Uh, in a way, in a sort of way. Ah. Pero, ganun pa man, talagang ang hirap. O, ito pa, basahin pa natin. Nasa Instagram account ni Ai Ai de las Alas, nagparating siya ng mensahe kay Betong Sumaya. Nakita niya sa TikTok account ni Betong na nagpapaliwanag ito at pagtanggap bilang host ng Eat Bulaga. Sabi ni Betong, kami pinatawag, sabi nga ni Paulo, para ipagpatuloy yung pagbibigay ng saya. So, sino kami para tanggihan po yun? Yun po yung purpose, trabaho po ito. Ito po ay big blessing. Yun. Pero sana guys, may, maintindihan nyo rin po. Uh, pero paano, wala po talaga, talaga makakapalit po guys. Ni katiting na wala pong makakapalit po sa kanila. Si Betong is respectful din naman. Um, nas, ito. Sabi ni Ai Ai, uh, may quote card sa ilalim. Kindness is a gift everyone can afford to give. Ayun. So, uh, nag-show ng support si Ai Ai dito kay Betong. Okay? Uh, na, alam mo, nakakaawa <laughs> talaga si Betong dun sa TikTok. Kasi alam mo, mabait eh. Di ba? Si Paolo Contis, minsan maiinis ka pa kasi yung mga issue niya sa buhay niya, di ba? Pero si Betong, ang, ang bait-bait, tas binabash siya, nakakaawa. Kaya itong si Ai Ai ay nakisimpatya dito kay Betong. Bets, nakita kita sa TikTok, malungkot ka. Mahirap talaga yung sitwa- sitwasyon nyo ngayon bilang manggagawa. Alam ko, sumusunod ka lang. Mabait kang tao, marespeto sa senior, isa ka sa mabait na artista na nakilala ko. Dasal lang at tibayan mong loob mo. Pag nalulungkot ka, isipin mo na uh, ilang beses na natin kakantahin ang New York, Rio, Tokyo, or any other place you see. You feel that dancing fantasy na hindi tayo nagkakamali sa <laughs> phrasing. <laughs> So, pinapa, pinapatawa lang nitong si Ai Ai itong si Betong. And uh, ang punto dito guys ha, Um, sabi ni Mayor Bullet, parang inaagaw daw. Pero ang hirap kasi. Against the odds talaga. Against the odds talaga itong ginagawa ng TAPE. Mas mabuti pa nga they start over eh. 'Di ba? Wala kang panalo sa sa ano ng tao, sa sa kumbaga emo, simpatya ng tao o sa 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 choice ng netizens or sa sa boto ng netizen. Ibigay mo na lang yung Eat Bulaga sa kanila. Hayaan nyo na. Meron pa kayong one and a half years sa TAPE, start anew. Uh, parang, 'di ba? So, yun ang yun ang pinakapunto siguro dito eh. At yung kay Carren, uh, tingin ko hindi naman niya kailangan pilitin eh o takutin para lumipat doon sa T V five. Eh, baka nakita niya para sa karir niya. 'Di ba? Sasama ako diyan, minabash na sila. Hindi pag sumama ako diyan, di ang dami ko ding bashers. 'Di ba? Tapos eh, hindi ko sure kung gaano katagal tatagal 'yan. Sa Tito Vic and Joey, mukhang nangako si M V P hanggang fifty years. O di may anim na taon ako dyan. 'Di ba? So, it is a career choice. Hindi sa harang kung sa harang o sa tinatakot o kung sa kung ano. So, malamang career choice yung kay Carren. So, ayun po. Ayun po ang mahirap dito at talagang umiinit lang at umiinit. Um, ano ang pwedeng gawin ng uh, TAPE? Ay, sige, mag-isip tayo. <laughs> Tapos, <laughs> tapos igawa natin ng video sa mga susunod na araw. Isipin ko muna. <laughs> Medyo mahirap eh. Uh, gusto natin, kasi nagbigay tayo ng advice, di ba? Nung bago lumipat sa T V five. Eh, lumipat na sa T V five. O, kailangan ko mag-isip ng panibagong advice. How they will salvage the situation. Okay, so, yun po. Thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.